Good morning mga kailaw, YllawMoto. Ayan po tayo ulit. Uh, magse-set up po tayo. Ayan, may progress na pero maglilinis pa rin tayo. Um, tinatansya ko kung saan ko ilalagay yung ano, yung tag dito, yung lutuan talaga. Magagawa na lang, magawa na lang kaya ako ng lutuan. Yun na lang siguro gawin ko ngayon. Yan, dyan. Yan, magbablog tayo. Oh. You know. So, gagamitin na natin yung bago nating lutuan. Tingnan natin kung success o palpak.
Tararan, tara! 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 Ah! Ngayon guys, magiging chef na kami. Ganon-ganon na. Kaya bali ganon-ganon kasi. Pakita niyo sa kanila, pakita mo sa kanila. Ah! Ang init, grabe.
Lagyan na natin yung sopas. Yan.
Sopas! Nalagay na ang sopas. Ngayon, hahaluin natin. Mukhang maliit dito, pero pag pinanood mo mo. Tada!
Haluin natin. Nilagyan na natin ng asin, tsaka paminta, magic sarap, tsaka Knorr cubes. Yan. Kulay itim. Ganyan talaga.
Ay!
Oh, Jill!
Nabuksan ko na, Kuya Wally. Ayan guys. Ang cameraman. Ang black. Kuya Wally, ang black na sopas. Kakaiba ang aming luto kasi ang aming luto ay hindi white. Ang atin, ang black sopas.
Ito na ang pampapula.
Ayan na. Parang di sapat yata yung dalawa.
Sarap.
Mm. Ang sarap. Namatay na yung camera pero okay pa naman yun. Hindi ko pa naman pinanood.
Yan, ano yung gulay.
Nalagay na natin. Kakalagay lang ng gulay, guys.
Ayan na. Sarap kaya to. Hmm, sarap. Haluin lang natin, tapos takpan.
Kakalagay lang ng ating sopas.
Takpan na. Boom.
Ayan na. Gatas. Nalagyan na din ng Knorr cubes. Chicken and Knorr cubes na.
Yeah. Maano ka?
Sarap. Yum, yum.
Goods. Ayan na.
Sige.
Mm. Ba't di mo tumunog?
Po! Sopas!
Yan. Natapos na po ating sopas. Sarap. Sarap yung sopas natin, guys. Ah. Dito na nagtatapos yung video natin. Hmm. Dito na nagtatapos yung video, guys. Kasi tapos na yung sopas. Kukunin mo Kuya Wally.